Nakakalula daw po ang yaman netong, netong pamilyang Atayde. Marami palang mga interviews yung mga yan na feature sa iba't ibang social media platform ng mga kilalang journalists katulad ni uh, Bernadette Sembrano, um, Karen Davila at marami pang iba. Ang yaman. May bahay sa France na napakagara, napakalaki. So talagang may kaya. Talagang marangya ang pamumuhay. Naka-helicopter, lagi. Oh, may mga beach houses sa maraming sulok ng ating bansa. Talagang yan bang mga ganyang yaman ay makukuha ng mga katulad ni Arjo, katulad ng katulad ng ina niya na mukhang hindi naman masyadong visible daw sa pag-aartista sa kasalukuyan. At lalong-lalo na po itong si Arjo Atayde, mukhang hindi na masyadong naglalabas nga sa mga pelikula dahil politiko na. Hmm. Eto, dawit ang pangalan na itong si Arjo Atayde. Kamakailan kasi nakita rin itong si Arjo Atayde nakasama nga yung si Alcantara sa isang basketball game. Diba? Sa mga pagtitipon, sa mga pagkakataong uh, hindi na, hindi na trabaho ang pinag-uusapan, sila ay magkakasama na ang ibig sabihin, malalim ang ugnayan. Hmm. Bakit gano'n? <laughs> Contractor, D P W H um, uh, leader or, or engineer, district engineer. Sila-sila, no? Sila-sila yung nagpapayaman sa ating bansa. Lahat sa tingin ko ay dapat parusahan. Oh, eto yung pagbubunyag na itong si Curlee Discaya na nais nga daw niyang bawiin yung kanya mismong iniabot, ibinigay kay Arjo Atayde na sixty million. Oh, malaki-laki yan. Malaking or magarang bahay na itong sixty million, di ba? Yan po ang ibinunyag nga na si Discaya. Nag-text daw siya kay Arjo Atayde kung pwede daw or sinisingil daw niya yung sixty million na utang nito, utang pala. Eh, paano to? Bakit utang ang sinasabi? Hindi ba't ito ay lagay o kung ano man? Kasi daw, ito daw ay isang paraan, tinitest daw na itong si Curlee Discaya kung uh, tutulong daw itong si Arjo Atayde nga sa investigasyon sa ma- maanumalyang flood control projects. Mantakin mo, ano? Yung bigla na lang lalabas yung pangalan ng isang Arjo Atayde. Lalabas ang pangalan ni Ganire. Hindi na siguro nakakapagtaka na sangkot si Jinggoy Estrada. Pero yung ganito na hindi mo akalain na isang Arjo Atayde ay masasangkot sa, sa korupsyon, ang lala, ang lala na ng ating sistema na kahit sino ay pwedeng lamunin ng ganitong klaseng kalakaran.